So, ayan guys, yung ating mga halaman. Patuloy siyang namumulaklak. Ayan yung ating papaya. Ating silipin yung ating halam, ating talong. Ayan. May mga umuusli guys. Ayan na, may malaki na siya. May makukuha tayo ngayong araw na to guys. Ayun pa oh. Ilan ba ang bunga niya ngayon? One. Tapos may pausli pa. Two, three, four, five. Wow, dumadami guys. Five, six. Wait, mayroon pang paano dito. Seven. Hmm. Punta pa tayo sa dulo. Seven. Tingnan natin dito sa dulong-dulo kung meron. Seven. Ayun, may maliit siya guys. Eight. Eight na bunga. So, meron tayong makukuha sa araw na ito mga guys na lalagay natin sa ating kare-kare. So, kunin natin tong isa guys. Okay. Pipitasin na natin siya. Pahingi po ng bunga nyo. Mamunga po kayo ng madami. Salamat po. Yan. So, ito pa yung isa. Tingnan natin kung pwede na siya. Okay. Pwede na siya guys. So, ayan. So, thank you sa inyong mga halaman ko. Ayan, magbunga pa kayo ng madami. So, eto guys yung ating napitas ng bunga sa ating munting halamanan. Yan. Sabi nga eh, pag mayroon kang itananim, mayroon kang aanihin. Yan. Kahit maliit lang yung space natin sa bakuran, pwede tayo magtanim mga guys. Yan, no? Nakailan ba tayo? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Meron tayong siyam. Yan, na nakuhang bunga sa ating munting halamanan na talong. Yan.